So guys, ayan. Wala akong magawa na yun, guys. Naglaro kami ni Rarakan, guys. Kung hindi niyo pa napapanood yung channel niya, guys. Naglaro kami, guys. Kung hindi niyo ito pa napapanood eh, please ay comment and share para updated kayo sa kanyang mga video. Ayan. No? And guys, gabi na at may pasok pa ako bukas. Tapos mamaya, magbi-video ako. Magpapasok ako, guys. Abangan niyo yun, guys. Abangan niyo, guys, pagpapasok na ako, guys. Kasi guys, magbibideo ako. Ayan. Madali lang yun, guys. Ayan, guys. Konti lang tinanong ko, guys. Tapos ano guys, maglalaban kami ng gagamba. Maghintay kayo, dalawang beses kami maglalaban. Kaya sana guys, makita niyo kung paano mag kung sino mananalo sa akin. Yara Rakin. Mag-upload din ako ng video ko. Mag-upload din ako ng video ko at video ni Rakin. Panoodin nyo na lang doon, guys. At dito na magtatapos ang aking mga video kahit mabigat, mabilis pa to, guys. Kasi manonood pa ako. Please ay comment and share para stay kayo sa aking mga video. Pwede sa shout out muna tayo. Dalawa lang iyan sa shout out ko. May bagong channel si Rakin, pero hindi ko pa alam. Basta, shout out sa bagong channel ni Rakin. Yung ano, tapos yung kapala ko kanyang account sa ano, YouTube. Tapos shout out kay Johan. Kay Johan Bayalasa. At shout out akin. At shout out kay Nigel at kay ano, mga kaibigan ko si Rakin, si ano, basta matatapos ang ating channel. Tapos na. Bye-bye! Guys, mag-subscribe kayo ah. Pag hindi kayo nag-subscribe, sige, kukutawan ko talaga kayo. Sarap! Bye-bye!